Purihin ang Panginoon. Welcome po sa Ang Katotohanan. Ang ating paksa na pagninilayan ay ayon po sa Roma, ang kabanata po ay 8, ang talata ay 17. At kung mga anak ay mga tagapagmana nga, mga tagapagmana sa Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung gayon nga makipagtiis tayo sa Kanya, upang tayo'y lumuwalhati namang kasama niya. Ang ating paksa ay ang daan upang magmana ng kaharian ng Diyos. Para tayo magmana ng kaharian ng Diyos, dapat tayo mga anak ng Diyos, mapabilang sa mga anak ng Diyos. Ang anak ng Diyos talaga, sabi sa 1 Kabanata 3, talata 16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang anak ng Diyos, ayon sa banal na kasulatan, bugtong sa makatuwid baga nag-iisa. At ang tinutukoy na anak ng Diyos na sinasabing bugtong o unika iho, ayon sa unang Juan, Kabanata 5, talata 20, at nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa kanya na totoo, sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Ang unang Juan 5:20 ay patotoo na si Jesucristo ay hindi lamang basta anak ng Diyos, kundi siya ay tunay na Diyos at siya mismo ay daan sa buhay na walang hanggan dahil siya ang buhay na walang hanggan. Ang pagkakilala sa katotohanan kung sino ang Panginoon. Mga minamahal na kaibigan, sa pagsasabi nga rito sa Juan, ang kabanata ay 17, ang talata po ay 3. At ito ang buhay na walang hanggan, na makilala ka nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Kaya pag nakilala mo ang Panginoon, nakilala mo ang Diyos, may buhay na walang hanggan ka. Si Jesucristo ang bugtong na anak ng Diyos. Ngayon, paano tayo magmamana ng kaharian ng Diyos? Dapat tanggapin natin ang kaloob na karapatang maging mga anak ng Diyos. Sabi sa Juan, Kabanata 1, talata 12, datapwat ang lahat ng sa Kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. Alam niyo po, Marami ang nag-aangking mananampalataya. Iba-iba ang relihiyon. Iba-iba ang kinabibilangang denominasyon. May naniniwalang si Jesus ang Kristo, na siya na rin ang Ama. May naniniwalang si Jesus ang Kristo, na siya ay tao. May naniniwalang si Jesus ay siya na rin ang Holy Spirit. May naniniwalang si Jesus ang God at ang Kristo ay ang tao. Marami ang paniniwala tungkol kay Jesus. Pero kung ang Biblia ang gagawing basihan, si Jesu Kristo ay bugtong na anak ng Diyos. Siya ang tunay na Diyos. At siya rin ang buhay na walang hanggan. Ang makilala siya, gaya ng pagkakilala sa Diyos, ang Ama, ay buhay na walang hanggan. Kaya mahalagang kilalanin natin siya. Ngayon, para tayo mapabilang sa mga anak ng Diyos, na tagapagmana ng kaharian ng Diyos, ang dapat nating gawin, tanggapin sa makatuwid baga sampalatayanan ang bugtong na anak ng Diyos na si Jesu Kristo. Paano natin siya tatanggapin sa makatuwid baga sa sampalatayanan? Sabi sa Juan, Kabanata 10, talatay 25 hanggang 28, sinagot sila ni Jesus, "Sinabi ko sa inyo at hindi kayo nagsisampalataya, ang mga gawang ginagawa ko sa pangalan ng aking Ama ay siyang nangagpapatotoo sa akin. Datapwat hindi kayo nagsisampalataya sapagkat hindi kayo sa aking mga tupa. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisunod sa akin, at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanman hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sino man sa aking kamay." Muli kong babasahin para malinaw. Ang sabi sa Juan, Kabanata 10, talata 25 hanggang 28, sinagot sila ni Jesus, "Sinabi ko sa inyo at hindi kayo nagsisampalataya, ang mga gawang ginagawa ko sa pangalan ng aking Ama ay siyang nangagpapatotoo sa akin. Datapwat hindi kayo nagsisampalataya sapagkat hindi kayo sa aking mga tupa. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisisunod sa akin. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay at kailanman hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sino man sa aking kamay." Mga minamahal, ang mananampalataya, hindi yung nag-aangkin lang. May mga tao, dumalo lang ng Bible study ng isang denominasyon, ng isang relihiyon. Ang tawag pa nga sa sarili ay non-sectarian. Tapos tinaas lang ang kamay, sumabay sa panalangin ng pastor. Ang sabi, "Panginoong Jesu Kristo, tinatanggap kita na aking personal savior. Pumasok ka sa aking puso." Otomatiko, mananampalataya na. Otomatiko, mananampalataya na agad sa kanila yun. Pero tignan mo yung kanilang mga manggagawa. Ano ang pagkatao ng kanilang mga manggagawa?
Hindi namamansin ng mga mabababa ang uri. Hindi namamansin ng mga mababa sa kanila. Ang problema, mga minamahal na kaibigan, ang pananampalataya, pakikinig at pagsunod sa Panginoon. Hindi nag-i-invite nang sa palagay nila ay walang silbi, walang kwenta. Ini-ignore nila yung mas mababa sa kanila. Pero sa Mateo, Kabanata 5, talata 43 hanggang 48, narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kaputan mo ang iyong kaaway. Datapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo'y nagsisiusig, upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mabubuti, at nagpapaulan sa mga ganap at sa mga hindi ganap. Sapagkat kung kayo'y iibig sa nangagsisiibig lamang sa inyo, ano ang ganti na inyong kakamtin? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong babatiin, ano ang kalabisan ng inyong ginagawa? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga Hentil? Kayo nga'y mangagpakasakdal na gaya ng inyong Ama sa kalangitan na sakdal. Kapag sinasabi mo na ikaw ay anak ng Diyos, pero hindi ka kagaya ng iyong ama na sakdal, hindi ka anak ng Diyos, o hindi ka pa talaga anak ng Diyos, o hindi mo pa talaga ginagawa ang gawain ng isang pinagkalooban ng karapatang maging anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang mananampalataya, nakikinig at sumusunod sa Panginoong Hesukristo. Ang mananampalataya, kung nakikinig at sumusunod sa Panginoon, ang sabi ng Panginoon, yung kaaway ibigin, yung mga usig ipanalangin. Ano ang ipapanalangin? Mapasama yung kaaway mo, yung mga usig, mapasama? Hindi. Kung paano pinapaaraw ng Panginoon para sa mga mabubuti, para sa mga masasama. Kung paano pinapaulan niya para sa mga ganap at para sa mga hindi ganap. Dapat ikakabuti ng mga nang-usig sa atin ang ating panalangin at ang ating pag-ibig sa kanila, ikakabuti nila. Pero kung ang pinapansin mo lamang ay ang pumapansin sa iyo, ano ang higit na ginawa mo? Kung ang binabati mo lamang ay ang bumabati sa iyo, ano ang higit ang ginawa mo?
Paano kang magiging gaya ng iyong Ama na nasa langit kung wala kang pag-ibig sa iyong kaaway? Kung wala kang panalangin para sa ikakabuti ng nang-uusig sa iyo? Kung yung kaaway nga dapat ibigin, paano pa yung hindi mo kaaway? Paano pa yung kapareho mo ng kinabibilangang denominasyon? Paano pa yung kapareho mo ng kinabibilangang relihiyon? May mga tao, lalo na sa Protestant denomination, na ang paniwala si Jesus ang Ama. Pambihira, pagka binati ng pangit, pagka binati ng hindi maganda ang kasuotan, ay hindi namamansin. Hindi ka papansinin, i-ignorin ka pa. Mag-friend request ka, hindi ka i-confirm. Ano yan? Hindi yan pagsunod sa kalooban ng Panginoong Hesukristo. Hindi yan katangian ng mga tumanggap ng kaloob na karapatang maging mga anak ng Diyos. Mga minamahal na kaibigan, ang salita ng Panginoon na kanyang sinasalita, hindi ito suggestion. Ang salita ng Panginoon na kanyang sinasalita, utos ito. Lahat ng sinasalita ng Panginoon, lahat ng sinasabi niya, hindi yan galing sa kanya. Yang ibigin mo ang kaaway, ipanalangin mo yun ang usig sa'yo, batiin mo maging hindi mo kapatid, ibigin mo maging ang hindi ka iniibig. Hindi yan salita ng Panginoon. Salita yan ng Diyos at ang sabi mismo ng Panginoon, utos. Yung sinasalita ng Panginoon, yung sinasabi niya, hindi suggestion, utos. Juan, Kabanata 12, talata 49 hanggang 50. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay nga na sinasalita ko ay ayon sa sinabi sa akin ng Ama, gayon ko sinasalita. Juan 14, 12, 49, 50 to. Juan 12, 49, 50. Ano yung sinasalita, sinasabi ng Panginoon? Utos. Ngayon, pag ikaw ay sumuway sa utos, ini-ignore mo yung mga hindi pogi, ini-ignore mo yung mga mabababa sa'yo, wala kang pakialam sa iba, wala kang pagmamalasakit sa iba, yung kaaway mo, kinapuputan mo, yun ang uusig sa'yo, ang prayer mo, mapahamak, hindi mo binabati yung mga hindi mo kapatid, hindi mo ginagawa ng mabuti yung hindi gumagawa sa'yo ng mabuti, hindi mo iniibig yung hindi umiibig sa'yo. Pag ganyan ka, sinusuway mo ang utos ng Diyos. Dahil ang salita ng Panginoong Hesukristo, utos ng Diyos. At ang salita ng Panginoong Hesukristo, ibigin ang kaaway. Ipanalangin ang mga nang-uusig.
Batiin kahit ang hindi kapatid. Ibigin kahit ang hindi sa'yo umiibig. Kaaway nga, iibigin eh, kapatid mo pa sa iglesia. Kaaway nga, eh, dapat mong mahalin eh. Hindi nga bumabati sa'yo, dapat mong batiin eh. Paano yung binabati ka pa? O, pag ikaw sumusuway sa utos ng Diyos na sinasalita ng Panginoong Jesucristo, anong ginagawa mo? Ang sabi rito sa unang Juan, Kabanata 3, talata 4, ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan, at ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. Pagka ikaw sumasalangsang sa kautusan, gumagawa ka ng kasalanan. Ano ang kabayaran ng kasalanan? Ezekiel, Kabanata 18, talata 4. Narito, lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan ng kaluluwa. Ang Diyos ba magiging liko dyan? Papapasukin ba ng Diyos sa langit ang mga tao na walang kamalang malasakit sa kanyang kapwa, na masyadong mapangmataas, masyadong mapagpaimbabaw, na mapagmalaki? Ang Panginoong Jesucristo nga, oh, mga minamahal na kaibigan, bugtong na anak ng Diyos. Bugtong na anak ng Diyos, nagpakababa pa. Filipos, Kabanata 2, talata 5 hanggang 8. Magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya bagaman nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ng pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibhasa ay nasumpungan sa anyong tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan. Oo, sa kamatayan sa krus. Anong sabi? Magkaroon tayo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Mga minamahal na kaibigan, ang tunay na mananampalataya, nakikinig at sumusunod sa Panginoon. At ang gusto ng Panginoon, maging tagatulad tayo sa Kanya. Yung sinasalita ng Panginoon, yung sinasabi niya, hindi yun suggestion, utos yun. Utos na ibigin ang kaaway, ipanalangin ang manguusig, batiin kahit ang hindi kapatid, ibigin kahit ang hindi umiibig sa'yo. Utos yun. Yun yung hindi kapatid, babatiin. Paano yung kapatid mo sa pananampalatayang binabati ka na, hindi mo binabati? Ano ang tawag yan?
Pagsuway sa utos. Ang pagsuway sa utos, nagkakasala. Ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan ng kaluluwa. Kamatayan ng kaluluwa, ang kabayaran ng kasalanan. Kaya ano ang gagawin natin? Babalik tayo doon sa kung paano tayo naligtas. Unang Pedro, Kabanata 1, Talata 9, na inyong tinatanggap ang layunin ng inyong pananampalataya, ang pagkaligtas ng inyong mga kaluluwa. Unang Pedro 1:9. Kaya babalik tayo sa pananampalataya. Sa napagnilayan natin sa 1 Gis 25:28, yung pananampalataya, pakikinig at pagsunod sa Panginoon. Ano ang dapat pakinggan na sundin? Ibigin ang kaaway, ipanalangin ang mga usig, ibigin maging ang hindi umiibig sa iyo, batiin kahit ang hindi kapatid. Para maging gaya ng Ama na nasa langit na sakdal. Kung gagawin natin ito, magmamana tayo ng kaharian ng Diyos. Bakit? Ang nakikinig at sumusunod sa salita ng Panginoon, sa makatuwid baga ang sumasampalataya, ang mga pinagkalooban ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Ang mga pinagkalooban ng karapatang maging anak ng Diyos, mananampalataya sila. Kaya ang pakikinig at pagsunod sa salita ng Panginoon ang daan upang magmana ng kaharian ng Diyos. Ako po si Carlos L. Hernandez Jr. Nawa ay meron po kayong natutuhan sa ating maiksing pagninilay ng salita ng Panginoon. Ito po ang katotohanan. Purihin ang Panginoon.